Noong isang gabing taglagas ng nineteen ninety-three, ang tunog ng mga putok ng baril mula sa garahe ng isang tahanan sa Chicago ang siyang naging simula ng isang kilalang at komplikadong investigasyon ng pagpatay. Ang malamig at madilim na gabi ng Setyembre sa tahimik na kapitbahayan ng Bucktown ay nagulantang ng mga putok ng baril. Ang mga bala ay natunton sa garahe ng isang simpleng dalawang palapag na bahay na pagmamay-ari ni Robert O'Duane, isang lokal na may-ari ng bar. Ang duguang katawan ni Robert O'Duane ay natagpuan na may dalawang tama ng bala at nawawala ang kanyang pitaka at mga susi. Mabilis na kumalat ang balita ng pagpatay kay Robert O'Duane sa Bucktown at maging sa iba pang lugar. Dumagsa ang mga imbestigador sa pinangyarihan ng krimen, ngunit walang nakuhang ebidensya mula sa garahe kung saan narinig ang mga putok. Kalaunan, natagpuan ang Jeep Wrangler ni O'Duane na inabandona sa isang tahimik na kalye sa isang residential area, subalit wala itong naibigay na mahalagang ebidensya para maresolba ang kaso. Lalong pinahirap ang investigasyon ng pagkawala ng live-in girlfriend at kasosyo sa negosyo ni O'Duane, si Catherine Suh. Walang nakakaalam kung nasaan siya at kung may kinalaman siya sa insidente. Kapansin-pansin din na ang kapatid ni Catherine, si Andrew, ay lumabas mula sa kolehiyo noong araw ng pagpatay. Ayon sa kanyang kasamahan sa silid, umuwi raw si Andrew upang asikasuhin ang mga usaping pampamilya at hindi na bumalik. Paano nga ba nangyari ang lahat ng ito? Ang pamilya Suh ay nagmula sa Korea at lumipat sa Amerika noong dekada nineteen seventy. Binubuo sila ng isang ama, ina at dalawang anak. Namuhay sila ng tradisyonal na may mahigpit na pagpapahalaga sa mga kaugaliang Asyano. Ang haligi ng pamilya, si Ronald Suh, ang pinaka-traditional at nakakatakot sa mga anak. Siya ay may background sa militar at nagmula sa isang prominenteng pamilya na posibleng nagpalala sa kanyang istriktong pagpapalaki sa mga anak. Pinalaki sila sa ilalim ng tough love na estilo ng pagdidisiplina. Maayos ang lahat para sa pamilya hanggang sa dumating ang isang trahedya. Ang kanilang panganay na anak ay naaksidente at pumanaw. Ito ay labis na ikinalungkot ni Elizabeth Suh, ang ina ng mga bata, lalo na't hiniling ng kanyang asawa na bigyan siya ng isa pang anak na lalaki. Sa maraming pamilyang Asyano, lalo na noong panahong iyon, ang anak na lalaki, partikular ang panganay, ay mas pinahahalagahan kaysa sa anak na babae. Si Elizabeth, na nasa edad forty na noon, ay may matinding pag-aalinlangan kung kaya pa niyang magdalang tao muli.
Gayunpaman, pumayag siya dahil nais niyang manatili sa kanyang pamilya at palagi siyang takot na makipaghiwalay. Upang mabuntis muli, sinubukan niya ang lahat mula sa mga fertility treatments hanggang sa mga fertility medications. Sa huli, siya ay nabuntis at nanganak ng isang batang lalaki na pinangalanang Andrew Suh na nagbigay katuparan sa kagustuhan ng kanyang asawa. Noong nineteen seventy-six, lumipat ang pamilya sa Estados Unidos at nanirahan sa hilagang kanlurang bahagi ng Chicago. Sina Catherine at Andrew ay mga bata pa nang lumipat sila mula sa South Korea. Bilang mga nag-iisang marunong ng kaunting Ingles sa pamilya, sila ang nagsilbing tagapagsalin para sa kanilang mga magulang at tumulong sa pag-aangkop sa kanilang bagong buhay sa ibang bansa. Sa pamamagitan ng sipag at determinasyon, nakapagbukas ang pamilya ng isang matagumpay na negosyo sa paglalaba upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Ngunit hindi nila kailanman kinalimutan ang mga pagpapahalagang dala nila mula sa kanilang bayan. Sa kabila ng mga hamon bilang mga imigrante, nanatiling matibay ang kanilang pagsasama bilang isang pamilya. Itinuro sa mga bata ang kahalagahan ng respeto sa pamilya at pagsunod. Gayunpaman, ang pagmamahal ng kanilang ama ay madalas na nakikita bilang mahigpit at puno ng mataas na inaasahan pagdating sa kanilang ugali at pagganap sa buhay. Malaki ang Laki ang naging papel ng mga pagpapahalagang ito sa kanilang buhay sa hinaharap. Si Andrew ay lubos na masunurin, habang ang kanyang nakatatandang kapatid na si Catherine ay naging mas mapanghimagsik habang siya ay nagbibinata. Habang nagdadalaga si Catherine, unti-unti niyang sinuway ang tradisyonal na pagpapahalagang Koreano na itinanim ng kanyang mga magulang. Nagsimula ito sa maliliit na paraan, sa pamamagitan ng pagtatanong at pagtutol sa mga kagustuhan ng kanyang mga magulang. Ngunit habang siya ay tumatanda, lalo lamang lumakas ang kanyang pagnanais na maging malaya. Nagsimula siyang magsinungaling at tumakas mula sa kanilang tahanan. Nahikayat siya sa isang pamumuhay na malayo sa tradisyonal na mga inaasahan ng kanyang pamilya at hinangad niya ang kalayaan at kasarinlan mula sa mahigpit na kulturang Koreano na kanilang kinagisnan. Samantalang niyakap ng kanyang kapatid na si Andrew ang mga tradisyonal na pagpapahalagang itinuro ng kanilang mga magulang. Bilang bunso sa magkapatid, lumaki si Andrew na mahigpit na nakatanim sa kanyang isipan ang pagpapahalaga sa pamilya at respeto mula pa sa kanyang kabataan. Sa kanyang teenager na mga taon, Siya ay naging isang huwarang anak, tumutulong sa negosyo ng kanilang pamilya sa paglalaba at ginagawa ang higit pa sa inaasahan sa kanya. Siya ang paboritong anak ng kanilang mga magulang, na lalo lamang nagpalalim ng lamat sa pagitan nila ni Catherine. Isang trahedya ang dumating sa pamilya nang madiagnose si Gino Ronald Suh ng cancer sa tiyan. Iniwan nito si Elizabeth at si Andrew upang alagaan siya sa kanyang huling mga araw. Gumising si Andrew tuwing umaga upang ipaghanda ng almusal ang kanyang ama at tulungan ito sa pang-araw-araw na gawain, habang ang kanyang ina naman ay nag-aalaga sa kanya sa maghapon. Pinilit nilang gawing komportable ang kanyang huling mga araw, alam nilang limitado na lamang ang kanilang oras na magkasama. Bilang panganay, inaasahan sana na si Catherine ay may mas malaking papel sa pag-aalaga sa kanilang ama, ngunit hindi siya nagpakita ni minsan. Ayon sa mga ulat, hindi niya kailanman dinalaw ang kanyang ama sa panahon ng kanyang karamdaman. Marahil ay naramdaman niyang ito na ang pagkakataon niyang tuluyang makawala sa mga pangangailangan at tradisyon ng kanilang pamilya. Pagkatapos ng pagpanaw ni Ronald, ang lahat ng responsibilidad sa pagiging magulang ay napunta kay Elizabeth. Hindi tulad ng kanyang asawa, si Elizabeth ay mas maunawain at mapagmahal sa kanyang mga anak. Palagi niyang binibigyan si Catherine ng mga pagkakataon at pati na rin ng baon kapag ito ay lumalabas. Nang makilala ni Catherine ang isang lalaking mas matanda sa kanya ng pitong taon sa isang fitness center noong siya ay sisisteng taong gulang pa lamang, hindi gaanong nakialam si Elizabeth. Ang lalaking ito ay si Robert O'Duane. Para bang unti-unti nang bumabalik sa ayos ang buhay ng magkapatid, ang ngunit hindi ito nagtagal. Makalipas ang ilang taon, si Elizabeth Suh ay brutal na pinaslang sa isang insidenteng tila isang pagnanakaw na nauwi sa trahedya. Lubos na natakot si Andrew, ngunit ang kanyang nakatatandang kapatid na si Catherine, na apat taong gulang noon, ay ginawa ang lahat upang pakalmahin siya at ipaliwanag ang nangyari. Si Robert O'Duane, na matagal nang malapit na kaibigan ng pamilya Suh, ay nasa bahay din noong mga sandaling iyon. Tinulungan niya si Andrew na malampasan ang unang pagkabigla at nagbigay ng aliw at suporta. Habang sinisimulan ng mga imbestigador ang pagsisiyasat sa pagpatay kay Elizabeth Suh, naging malinaw na ang krimen ay personal, isang krimen ng matinding damdamin. Sino ang may motibo at pagkakataong gawin ang gayong karumal-dumal na gawain? Ano ang kanilang layunin? Gayunpaman, nanatiling hindi nalutas ang kaso dahil lahat ng sangkot, kabilang ang kanyang mga anak, ay may alibi.
Dahil sa kanyang kabataan, si Andrew ay napasailalim sa pangangalaga ng kanyang kapatid na si Catherine na nagkaroon ng eight hundred thousand dollars mula sa insurance ng kanilang ina. Magkasama, sina Catherine at Robert O'Duane ay nagtrabaho ng walang humpay upang bumuo ng isang matagumpay na kinabukasan para sa kanilang pamilya. Gamit ang insurance money na kanilang natanggap matapos ang pagpatay kay Elizabeth, itinayo nila ang isang matagumpay na bar na tinawag na Club Metropolis na mabilis na naging tanyag sa kanilang lugar. Samantala, si Andrew, na isang masigasig na estudyante sa high school, ay nakakuha ng buong scholarship sa Providence College, kung saan pinag-aralan niya ang ekonomiya at wikang Hapon na nagbigay daan sa kanya upang magkaroon ng maliwanag at magandang kinabukasan. Habang lalong tumitibay ang relasyon nina Catherine at Robert O'Duane, nagpasya ang dalawa na magsama sa iisang bahay. Ang desisyong ito ay nagkaroon ng malaking epekto kay Andrew, na sa kabila ng kanyang murang edad ay lubos na nangangailangan ng isang figura ng ama. Si Robert, na matagal ng kaibigan ng pamilya, ay naging bagong ama-ama para kay Andrew, na nagbigay sa kanya ng gabay at suporta sa pagharap sa mga hamon ng kanyang kabataan. Ngunit sa kabila ng kanilang magandang relasyon, hindi kailanman inasahan nina O'Duane at Andrew ang madilim na hinaharap na naghihintay sa kanila, isang krimen na tuluyang wawasak sa kanilang buhay at magdadala sa kanila sa isang madilim na landas. Noong mga araw ng kolehiyo ni Andrew, paminsan-minsan ay tumatawag si Catherine sa kanya upang magsumbong tungkol sa mga problema sa kanyang relasyon. Isang araw, inimbitahan ni Catherine si Andrew na mag-lunch at sinabi sa kanya na si O'Duane ay hindi maganda ang trato sa kanya at may lihim siyang itinagong kwento. Ayon kay Catherine, si O'Duane ang pumatay sa kanilang ina at inamin niya na ito ay kanyang ideya, ngunit hindi niya inaasahan na ito ay isa sa katuparan ni O'Duane. Patuloy na sinabi ni Catherine kay Andrew na hindi siya makaalis kay O'Duane dahil sasabihin nitong siya ang may kasalanan sa mga nangyari, ngunit siya ay sawa na sa pang-aabuso na nararanasan mula rito. Nang marinig ito ni Andrew, siya ay napuno ng galit at naramdaman niyang may obligasyon siyang protektahan ang kanyang kapatid. Dahil dito, iminungkahi ni Catherine kay Andrew na patayin si O'Duane.
Dahil sa kanyang emosyonal na estado, hindi kayang mag-isip ni Andrew ng tama at pumayag siya sa ideya ng kanyang kapatid at nagsimulang maghanda para sa kanilang balak. Pagbalik nila sa bahay, sinabi ni Catherine kay Andrew na magdala siya ng pangpalit na damit at magsuot lamang ng itim. Sinunod ni Andrew ang mga tagubilin ni Catherine at hinanap nila ang isang baril sa attic ng garahe. Naghintay siya ng ilang oras hanggang sa tuluyang napilitang pumasok si O'Duane sa garahe matapos tawagan ni Catherine. Habang si O'Duane ay nasa telepono kasama ang kanyang bagong kasintahan, si Catherine naman ay nasa isang pub sa Glenview, Illinois. Nakasama ang sarili niyang kasintahan. Ang dalawa ay may open relationship kung saan maaari silang makipag-date sa iba. Tumanggap si O'Duane ng tawag mula kay Catherine na nagsasabing nasiraan siya ng sasakyan at kailangan niya ng tulong. Bago pa man siya makalabas ng garahe, ang unang putok ng baril ay narinig. Pumutok muli si Andrew upang tiyakin na patay na si O'Duane. Tumalon siya sa jeep, iniwan ito, sumakay ng taxi at tumakas. Kalaunan nahuli siya at tinanong tungkol kay Catherine Suh. Sa kabilang banda, tumakas si Catherine at nagpunta hanggat maaari. Kahit na hindi siya dumating sa kanyang paglilitis, nakapag-post siya ng piyansa at regular na nakipag-ugnayan sa kanyang mga abogado. Nagpatuloy ang paglilitis nang wala siya at naglabas ng warrant para sa kanyang pag-aresto. Pagkatapos ng dalawang oras na paglilitis, ipinahayag si Catherine na nagkasala sa parehong armed robbery at first-degree murder. Kung siya ay matutunton, siya ay magsisilbi ng habambuhay na pagkakabilanggo. Nasaan siya pagkatapos tumakas? Nagpatuloy si Catherine sa kanyang panlilinlang sa Hawaii. Sa panahong ito, napaniwala niya ang isang surfer boyfriend na bilhan siya ng isang fashionable na condo. Matapos lumabas sa television program na America's Most Wanted noong Enero nineteen ninety-six, napagod na si Catherine sa pagtakas at sumuko sa F B I sa Honolulu noong Marso ng parehong taon. Mula noon, nagsisilbi siya ng kanyang sentensiyang habambuhay. Narinig ng mga pulis ang mga pahayag mula kay Andrew at napagtanto nila ang sitwasyon. Nalinlang si Andrew Hall ng kanyang sariling kapatid na babae na nagnanais ng insurance money ni O'Duane na aabot sa humigit kumulang two hundred fifty thousand May ilang mga tao na nakiramay kay Andrew, isang lalaki na hindi pa kailanman nakagawa ng krimen, ngunit ito ay isang pagpatay pa rin at si Andrew ay nahatulan ng eighty taon na pagkabilanggo. Ayon sa mga ulat, maganda ang kanyang asal sa loob ng bilangguan, gumagawa ng mga interview at umaasang makakakuha pa ng isa pang pagkakataon sa buhay. Noong Enero two thousand twenty-four, trentong taon matapos patayin ni Andrew ang kasintahan ng kanyang kapatid sa isang dramatikong krimen sa Chicago na nagdulot ng pandaigdigang paghahanap, siya ay pinalaya mula sa isang bilangguan sa kanlurang Illinois. Nakumpleto niya ang mga rehabilitasyong programa na pinadali ng bagong batas ng estado at, kasama ang kanyang abogado, sinalubong siya ng anim na taga-suporta at nakita siyang masaya na makalabas ng bilangguan upang magsimula ng bagong buhay. Nagpasalamat si Andrew sa isang abogado na nagngangalang Kim na masayang nagbigay sa kanya ng lugar na matutuluyan. Bagamat nalutas na ang pagpatay kay O'Duane at nahatulan ng mga kapatid, nananatiling hindi nalutas ang kaso ng pagpatay kay Elizabeth. Sa paglipas ng mga taon, may mga hinala tungkol sa posibleng participation ni Catherine sa pagkamatay ni Elizabeth. Nang maglaon, inihayag ni Andrew ang kanyang paniniwala na siya ang may pananagutan sa pagpatay sa kanilang ina na hinihila ng kagustuhang magmana ng eight hundred thousand dollars na life insurance policy. Gayunpaman, walang kaso na isinampa laban kay Catherine Suh tungkol sa pagkamatay ng kanilang ina. Yung mga suspek ay nagbigay ng mga kapani-paniwalang alibi na nagbukas ng tanong kung talagang isang pagnanakaw na nauwi sa kasawian ang kaso. Kamakailan lamang, muling sinuri ng mga autoridad ang mga ebidensyang nakolekta mula sa crime scene upang matukoy ang pumatay. Ngunit kamakailan lamang nilang ipinaalam sa media na walang mga actionable leads na nakuha mula sa mga pagsusuri at ang kaso ay nananatiling opisyal na hindi nalutas. Ang kwento ng mga kapatid na Suh ay halos nakalimutan na ng media. Kaya, ano ang iyong mga saloobin tungkol sa kasong ito? Sa tingin mo ba ay karapat-dapat si Andrew Hall ng isang pangalawang pagkakataon upang gumawa ng kabutihan sa mundo? Naniniwala ka bang si Catherine ang may pananagutan sa pagkamatay ng kanilang ina? Ipaalam sa akin ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba.